Magandang buhay! Ngayong araw na ito ay dadayuhin ko naman ang aking kapatid.
At nandito na nga rin po siya sa Taiwan. Nakasakay na nga pala ako ng train at maaga nga akong lumayas para maaga din akong makauwi. Kulang dalawang oras nga din ang biyahe papunta sa kanya at medyo malayo din ito. Nakakainip nga lang pag ganito mga mare. Uy, madadagdagan na naman ng kalyong wet po natin, kakaupo. Sa trabaho pag walang gawa, nakaupo at nagdadaldalan lang. Mapapagod ka nga lang talaga sa kakatawa at kakadaldal. Ewan ko na lang din talaga dito sa bibig ko kung hindi rin magkaroon ng kalyo ito mga mare.
Kaya nga pala tayo dumayo dito dahil sa birthday ng aking kapatid at magsasharon nga tayo ng kanyang lulutuin.
Sinundo na nga lang ako ng kapatid ko sa binabaan kong station. Ang kagandahan nga lang sa kanila, malapit lang sila sa sakayan ng train at kung saan siya nagtratrabaho. Hiniram nga lang pala niya yung pinangsundo niya sa aking Mustang. Charis, sabi ko nga pala sa kapatid ko, dahan-dahan lang mag-drive.
At baka mahulog nga ang mare nyo at walang sumalo sa atin at nasa Pinas nga ang tagapagsalo ko. Uy, nagsayat! Fast forward na nga tayo mga mare. Nagsimula na nga palang magluto yung kapatid kong Ma'am Martek at inuna nga niya yung pinapaluto kong igado. Naggisa na nga pala siya ng bawang at sibuyas at kiniwar-kiwar niya na nga ito at pinisok na rin ang karne. Iba nga talaga ang nagagawa ng Ma'am Martek mga mare, lumalabas ang talent sa pagluto.
Nilagyan niya na nga rin pala ito ng bulong ng laurel, paminta at asin para magkaroon ng raman. Ang sabi ko nga dito sa aking kapatid, dahan-dahan sa paglagay ng asin at paggamit ng mantika. At baka magkaroon nga tayo ng sakit tapos finding sa atin ng doktor, U T I at kolesterol. Uy, ayoko pang sumama kay San Pedro. At kiniwar-kiwar niya na nga ulit hanggang sa maulaw yung karne mga mare.
Pinisok na nga rin pala ng kabsat ko yung carrots, bell pepper at potato. Uy, nagarti, patatas lang yun. Nagkabil nga rin pala siya ng green peas at kiniwar-kiwar niya na naman ito hanggang maluto yung mga gulay na nilagay niya. Naluto na nga namin itong igado at isusunod naman namin itong pangpahaba ng buhay. Walang iba kundi pansit. Siyempre, hindi mawawala ito sa bawat okasyon. Alam nyo naman yan, mga mare. Inkabil na nga rin pala ng kabsat ko yung karne at liver ng baboy. Kiniwar-kiwar niya na nga ulit ito. Walang katapos ang kiwar.
At ang mare nyo ha, tamang nood lang dito sa gilid. At ako nga'y napapatilmon na sa sobrang sarap ng amoy. Ang pansit parang pag-ibig lang yan. Makulay at masahog. Parang tayo, may makulay na buhay pero may nakikisahog. Huy, hugot yarn! Nagkabil na nga rin pala yung kabsat ko ng pangpalakas ng sapak sa utak ng mga babae, gaya ko. Este, toyo pala. At naglagay na nga rin pala siya ng magic syrup. At ito na nga yung finished product. After one hundred years, natapos din kami mga mare. Gumawa nga rin pala ako ng salad at niready ko na rin itong niluto ng kapatid ko. Binilihan ko nga rin pala yung kapatid ko ng cake. Syempre mga mare, kung may lechon kayo na baboy, may lechon din kaming bangus. Pak, di nyo kinaya. <laughs> Hindi nyo na lang pansinin yung mga naka-tupperware. Sharon ko nga yan mga mare. At dahil nga mahal ko yung kapatid ko, syempre may regalo ko sa kanya. Pangmalakasan yan. <laughs> Panigurado, matutuwa yung kapatid ko dito sa regalo ko.
Kitang-kita nyo naman kung gaano kasaya yung kapatid ko sa regalo ko.
Hindi pa nga ata makapaniwala na dyan itong regalo ko sa kanya. Uy, tubig lang yan. Pinalitan ko lang ng laman. Charis! Walang nasunog na niluto ng kabsat ko, pero baga meron. Nagustuhan niya nga rin itong regalo ko sa kanyang jogging pants. At sabi nga ng kabsat ko, ang galing ko daw pumili. Uy!
Siyempre, napili ko nga yung dawan ko eh. Uy, talandi.
Yarn. At dito na nagtatapos. Bye!